Hi! Ayan, na-meet ko siya.
Hi, good morning po sa inyong lahat. So andito kami ngayon ni Mama Karen sa Manila Bay.
Yay! Thank you.
Samahan nyo kami ha, at i-update namin kanina ni Mama Karen.
Yes. Si Dada na pa, nanonood ako sa'yo, mga marami kang mga inaano na mga sa road, di ba?
Ayan. Opo, sige Mama Karen.
Yay! Sabi ko, kilala ko to, namumukhaan ko.
Hello? <laughs>
Thank you, nice to meet you.
Thank you.
<laughs> Bye-bye.
Ayan, see you then. So, kita tayo doon sa dulo. Okay, salamat.
Oh, sige. Mauna na ako.
Bye.
Bye. Na-meet ko si Kuya Dada. <laughs> Nakakatuwa naman. Guys, na-meet ko si Kuya Dada.
Ayan, dali. Pasok ka na. Interviewin mo sila, naglilinis doon.
Gwapo siya sa personal. Kita niyo yun, si Kuya Dada. Ayun. Ang bilis niya maglakad. Na-meet ko siya. Yan, daming tindahan. Ngayon guys, pabalik na ako sa sasakyan. Nandito. Sobrang lalong dumami yung tindahan. Ayan. Para na siya <laughs> palengke. Ito yung going to US Embassy. Tapos ito. Pabalik na ako dito. Ayan. Sobrang dami lalo ngayon. Kung kanina, kukonti-konti pa, mas lalo ngayon marami. Kasi, ayan, lahat na yata tininda dito. Pero maraming bumibili. Ang daming bumibili, oh. Ang dami. Gaya nito, oh. Para kang nasa Baclaran. Para feeling ko nasa Baclaran ako or Libertad or Pasay. <laughs> Sa Divisoria. Ayan, oh. Ang dami. Woo! Maraming bumibili. Ang dami, di ba? Ang daming tindahan. Sobrang dami.
Ang dami talagang nagtitinda. Ayan, oh, mga tindahan. Buti sana kung ang ganda. Ayan. Andun pa, ayun. Halos along kahabaan ng Manila Bay, maraming mga nagtitinda ngayon. Ngayong Sabado. Pinapayagan naman ata sila kasi okay lang kahit may mga pulis, di man sila sinasaway. Ayan.
Galing mo ngayon ha.
May nagmamassage.
Tuloy mo muna.
Ito, tindahan din to, oh. Ganito ang view sa Manila Bay pag Saturday. Daming tindahan. Daming nagtitinda. Pero so far wala namang kalat. Malinis naman. Ang dami na talagang nagtitinda. Meron pang mga masamasahe. <laughs> Kung ano-ano meron dito. Para talagang tourist spot to. Pero dapat may mga designated area tong mga to eh. Siguro in the future magkakaroon naman. Ayan, kagaya doon. Makikita nyo, ayun, doon. Mag-stop muna ako. Kagaya doon, ayan o, marami na naman nakatinda doon o. Pogi kayo, pogi.
Bawal kasi ma'am dito yan, kinukunan yung mga.
Ang sweet naman itong dalawang batang to.
Hello, baby.
Makain sila ng lugaw, ayan. Kasi ayan, may mga tindahan. Ayan, ganito dito sa Manila Bay. Malinis naman. Ang daming tindahan.